Counterpart ng PhilHealth at ng D O H, uh, mababawasan yung pumipila sa Malasakit Center. Kasi yung only hope nila ngayon is yung Malasakit Center para makalabas sila sa ospital eh. Kasi yun, yun yung one-stop shop na pwede nilang hingan ng tulong. So yung question mo, you may address it to four agencies po.
Uh, th- thank you, Mister Chair, and uh, for that clarification. Akala ko po hindi natin imbitado rito yung mga uh, different. I, I saw D S W D and I saw uh, na hindi ko alam na nandito rin pala ang P C S O. Yeah, wha- whatever happened to that, the D S W D, meron po ba tayong ina-allocate pa rin na pondo pag lumapit po sa one-stop shop yung isang pasyente? Kasi po kung saan-saan po lumalapit at uh, mukhang maganda po yung malasakit po na uh, na batas na yan, uh, unlike before. Uh, Uh, hindi na kung saan-saan pupunta yung pasyente, yung kanyang kaanak, pupunta sa D S W D, pupunta sa P C S O sa Mandaluyong, pupunta doon sa PAGCOR sa Maynila, eh buong isang linggo na ho kaikot-ikot, unlike kung nandyan po lahat ito. Do we, do we, do we still, do we still have funds for that? Nag-allocate pa rin po ba kayo sa ika nga para sa malasakit sa mga pasyente?
Yes, th- maraming salamat po, Mister Chair and Senator Tulfo. For, for D S W D, um, we are present po in all Malasakit Centers. We do have social workers po there na naka-duty po doon Mondays to Friday, um, assisting po for those who are um, inpatients po ng hospital. In fact po, for twenty twenty-four po, sir, we were able to serve po two hundred eighty-four thousand four hundred ninety-one patients, amounting to seven hundred eighty-seven million. Um, dati po kasi ang role ng D S W D na Malasakit ay non-medical supposed to be. We are the one providing for the food assistance and the transportation assistance of those who are accompanying adults ng patient. But with uh, the, the discussion during our um, hearing, um, nai-include na rin po namin dito sa medical assistance basically. That's why in twenty twenty-five po, we were able to note po um, one hundred thirty thousand patients with four hundred eighty-six million po. And for that particular figure po, we were able to serve for a total of twenty thousand two hundred eighty patients po na nagre-require po ng medical assistance para po hindi na po sila pumunta sa mga field offices natin at doon na po sa Malasakit Centers po.
twenty thousand, Mister Director Morata, yan po yung mga siniserve ng, uh, ng uh, uh, malasakit o yung mga nakapila po yan sa offices na?
Yes, sir.
Kasi iba pa po yung nakapila sa mga offices.
Sa Malasakit po.
Sa malasakit.
Actually, doon na po natin sila siniserve ngayon, Senator.
Ah, okay, very good. Tapos, my, my next question is, ah, uh, hindi ba medyo, ano bang requirement lang kailangan ninyo? Kasi what I heard doon sa kabilang hearing po namin, eh, medical requirement na lamang, medical bill na lang daw po ang kailangan ninyo. Tama po ba yon?
Yes, it's the same as indicated po sa atin pong policy, the M C six and M C zero six.
Very good.
Um, whatever available po na documentation at the hospital po, yun na din po ang tinatanggap ng mga social workers in the Malasakit Center po, Senator.
Thank you.
Uh, for the information of uh, the uh, body, uh, uh, Senator Tulfo served as a uh, secretary of uh, uh, D S W D, Department of Social Welfare and Development, uh, in uh, two thousand twenty-two. At alam na alam po niya yan. Marami rin humingi ng tulong. Anyway, to, to Director Edwin Morata, salamat po. Sabi niyo, uh, for the record, uh, uh, meron po kayong personnel sa Mala- Malasakit Center. So nagbibigay ho kayo ng uh, tulong. Eh, si Senator Tulfo ang chairperson po ng Social Services ngayon. So siya po, yan po ang katulad ko, nakatutok sa health. Siya naman po ay nakatutok sa D S W D po. Uh, siya magdi-defend ng budget. Anyway, uh, Director Morata of D S W D, nasabi nyo kanina may personnel kayo. Meron po ako natanggap na report katulad ng sa Southern Philippines Medical Center. It's a regional hospital. Pag regional hospital po, not only nagki-cater po ito sa mga uh, pasyente na mula sa Davao City. Al- hindi po. As far as uh, Region twelve, Region ten, kasi siya yung kumpleto. Andiyan dyan po yung mga heart center, uh, kidney center, cancer center. So humingi sila ng tulong doon sa kanilang hospital billing. Sabi mo, tumutulong na kayo sa medical assistance. Salamat. Next is yung pamasahe nila dahil minsan malayo talaga yung probinsya. Uh, tatlong oras ang biyahe, apat na oras ang biyahe, Cotabato, tapos dyan sila magpapa-hospital. At uh, kasamaang palad minsan may namamatay. So dapat nagtumutulong rin kayo for burial assistance, am I correct?
Yes po, Mister Chair.
So pwede nilang lapitan ng D S W din?
Yes, Mister Chair.
Okay. Sa S P M C, uh, narinig ko lang na, na ano raw po, uh, they fail to provide uh, financial assistance para sa transportation o yung pag namatay raw ay hindi na raw kayo nagbibigay ng tulong. Kindly, ka-, pwede niyo bang ma-check po ito?
Um, Mister Chair and Senator Tulfo, actually, um, this was already raised to me and we validated it to the F O eleven kasi inevitable po talaga minsan na nauubusan ng cash ang ating mga social worker kasi Senator Tulfo, patuloy na rin po. Most of our social worker deployed kasi sa Malasakit Center are not permanent positions. These are contract of service and they are not allowed talaga to really manage po big amount of cash advances. But to facilitate po the provision of these cash assistance, that's why po we deem, um, find it necessary to representation. But however po, with the limited money and the magnitude of clients po present in the hospital, nauubos po kadalasan yung cash nila. For this particular case po, naging paliwanag po ng ating regional director, nagkataon lang po na napunta po yung kliyente, wala po siyang available na cash, but they referred it po doon sa field office because adjacent lang po ang field office doon sa hospital.
Yun po ang paliwanag po ng ating pong um, regional director on that case, sir.
Kasi baka m- mas mahal pa yung pamasahe papunta sa regional hospital. Eh, hindi siya makakapunta ron. Tapos yung iba hindi na po makaantay pag lalong-lalo na po pag namatayan, yung burial po. Napakahalaga po nito. So dapat ah, ready po kayo. Iyon naman po ang concept nitong Malasakit Center. It's a one-stop shop. Gaya- eh, Na-mention po kanina, kailangan pa nilang, hindi na nila kailangan pumunta pa ng iba't ibang opisina. Ubos yung panahon, ubos pa yung pera, pamasahe. So ngayon po, one-stop shop naman po siya. So uh, uh, Senator Erwin, tanungin na rin natin ang ating P C S O since natanong niyo ng D S W D. Kumusta naman po ang inyong ah, mga personnel po sa sa Malasakit Center? Kasi ang sa mostly ang P C S O po ang ah, kulang talaga na na, nabungi-bungi tuloy yung ah, Malasakit Center dahil walang personnel po ng P C S O. Kumusta na po after one year po?
Ah, magandang hapon, uh, Mister Chair and uh, Senator Erwin Tulfo. Ah, Mister Chair, ah, sagutin ko po muna yung uh, question kanina ni Senator Tulfo on the funding. Um, ang P C S O po, uh, we have uh, enough funding for the Malasakit Center and included po ito sa aming medical assistance program for the entire year. And uh, just for this uh, year, from January to July thirty-one, we have provided one billion three hundred twenty-seven million two hundred seventy-six thousand one hundred seventy-eight pesos sa Malasakit uh, services po natin. And uh, uh, we, oh sorry, two hundred, uh, total na po pala yung for the period of uh, three years, sorry sir. Uh, for January to July po pala is two hundred eighty-three million seven hundred fifty-six thousand six hundred eighty-nine pesos. So we have served uh, for this uh, past three years po from twenty twenty-three, nineteen mil, nineteen thousand five hundred ninety-one po ang beneficiaries natin. Now, Mister Chair, on your uh, question, dun po sa personnel natin, uh, I'm happy to inform you, sir, that we have a, a coordination with the G C G, particularly on a request for the uh, appropriate uh, pers- number of personnel and yung plantilla positions and uh, yung kanilang um, uh, salary, an- ano po ang ilalagay namin dun sa Malasakit Centers. And uh, once approved po, kasama na po yun sa Civil Service Commission, uh, we can assure, you can assure you, uh, Mister Chair, na maglalagay po kami ng personnel.
So last uh, report nyo po, forty out of uh, one hundred sixty-seven Malasakit Centers ang may P C O, P S P C S O personnel, ilan na po sa, sa ngayon po?
Uh, wala pong additional, uh, Mister Chair, until such time that uh, magkaroon kami ng approved uh, plantilla positions.
Mister Chair.
This is in accordance po with the
It's been one year na po itong last nating uh, pag-uusap. Wala pa rin po nadagdag. Baka pwede niyo po ma-follow up ito, uh, uh, A G M uh, Arnel Casas. Bigyan niyo naman po ng uh, importansya ito dahil mga pasyente po ang na- nakataya dito, buhay po ng bawat Pilipino rin po ang nakataya dito.
Mister Chair.
Umpisa tayo ng hearing last year pa po, wala pa, wala pang uh, progress.
Mister Chair. Uh, alam niyo ho, itong malasakit, hindi ho ito gawa-gawa lang. Batas po ito. This is a law. So, eh, ibig sabihin po, kahit magpalit-palit ng administrasyon, dapat ho ay tuloy-tuloy ang serbisyo. It does not matter. ten years, twenty years, fifty years, batas po ito unless i-dismiss natin ang batas ito, ibasura ito, or we amend. This is a law. Hindi po pwedeng sabihin ninyo, konti lang ang tao namin. Eh, noong uh, nakaraang administrasyon, ang sipag-sipag ninyo. Nandiyan, kompleto kayo. Ngayon, iba ng administrasyon. It's the same thing. This is same government. Iba lang yung tao sa taas, same government. Pareho din ang prinsipyo. Gusto makatulong ng nakaraang administrasyon sa mahirap. Gusto rin makatulong ang administrasyon na ito sa mga mahirap. The same purpose. Sinabi nga, lalo ng administrasyon na ito, sabay-sabay na babangon, walang maiiwan. Eh kung wala ho tayo mga tao na ganyan sa mga ospital, kulang ho, hindi natin binibigyan ng pansin, then hindi ho natin pinapakinggan yung sinasabi sa taas na sabay-sabay po, babangon, wala pong maiiwan. May maiiwan, eh, kagaya niyan, kulang-kulang pala yung mga tao. No, it doesn't cut. Hindi ho po pwedeng gano'n na, kulang ang tao namin. Di kung kulang tao, di lagyan ng tao. Diba? Para saan pa tawagin kayong P C S O? Eh, revenue generating naman ho kayo. Buti sana kung umaasa kayo sa pondo ng gobyerno, ika nga sa bigay ng, uh, ng uh, Kongreso, ng Senado. It's not. Do what you have to do. This is a law. Maglagay kayo ng tao dyan para yung tao hindi na kung saan-saan pumupunta. Huwag niyo sabihin kasi, yan ang problema sa atin eh. Yan ang problema sa atin sa gobyerno. Dahil inimplement ang ibang administrasyon, dahil ibang administrasyon na hindi napapansinin. But this is a law, ladies and gentlemen.
Kami, kaya nararapat lang na ipagpatuloy ho ito. And I am sure wala naman po instruction ng administrasyon na ito. As a matter of fact, ang gusto ko ng administrasyon ng Marcos na mapadali po yung tinatawag na ease of doing business. Mapadali po ang tulong, mapadali po ang ayuda. Kung pwede nga lang po lahat ng bayan pupuntahan na ng Pangulo eh. Tapos tayo pakaang-kaang. Do not give these people a hard time, ladies and gentlemen. D S W D, P C S O, ano pa, D O H, yung mga M A I P ninyo, and, and, and PhilHealth. Sabi, kayo ho ang dapat lumapit yung, yung government para sa tao, hindi yung tao hahanapin tayo. Our job is to look for these people, look out and care for them. Hindi po hahanapin tayo, kulang ang tao. That's very poor excuse. No. Tapos sasabihin ng Mister Chair, nung hu- last hearing pa, sa akin mo gagawin yan, tignan mo. Don't do that. P C S O, I want you, make sure na sabihan po ninyo ang inyong boss, maglagay na po ng tao, hindi po, eh, mabait lang po itong ah, ating chairman, pero sa akin po, hindi po obra yan. This is a law. Malinaw po ito na batas. Alright? Hindi po ito gawa-gawa lang, hindi po ito ah, executive order, hindi po ito directive ng, ah, ng D O H. Ito po ay batas at sa batas nakalagay po doon unless otherwise pinalitan po. Yes, you want to say something, Director?
Thank you, Mister Chair, uh, Senator Erwin. Uh, actually, um, uh, we assure you na kahit po kulang tao namin, we guarantee the continued services po namin sa Malasakit Center. Hindi po napuputol yan. And uh, kaya po naman kami na walang tao, we comply with the C O A Audit Observation Memorandum as uh, reported to this uh, sa, uh, committee last uh, hearings po. That uh, there was a particular findings that deployment of job order personnel to manage P C S O desks in Malasakit Center is non-compliant with Section eight of R A eleven four six three, which requires plantilla uh, personnel po. That's what we're doing now, Senator, Mister Chair.
Can, can, but, but go ahead, uh, Mister
Ah, tama yung sinabi ni Senator Erwin, masyado tayong mabait dito. Pero i- isa puso niyo po at isa isip yung mga pasyenteng nag-aantay ng tulong na pera po ng taong bayan yan. Hindi niyo po yan pera. At ah, ang inaantay natin dito, sabi mo nga, yung hiring of personnel since meron tayong sinusunod na batas na bawal yung J O. So, bakit hindi kayo mag-hire ng plantilla personnel? Maraming Pilipino ang gustong magtrabaho, walang trabaho, and I'm sure maraming Pilipino naman po ang qualified. Why it took you so long? I mean, more than a year na po. nineteen